Noon pa lang yun. Na ano pa ako, high school pa ako noon. Kasi nga, mahal yung bra na, yung ano, yung
Tanong ko lang, guys, dahil nga
Oh.
Oy!
usapang idol tayo, ano nga ba ang best o most memorable experience nyo kasama ang mga iniidolo nyo sa buhay? Sino ba ang mga iniidolo nyo muna?
Ah, hindi pa ba halata yung nandun sa PBB? <laughs> Kasama ko si Sir.
Ay, si Enrique Gil.
<laughs> Oo. Parang yun yung pinaka the best ko talagang idol moments. So yun. Yung nandun po sa PBB with Mr. Enrique.